Guys, ito po si Ayeng, oh.
Inuna ko na muna itong check-up niya.
Tara na, Ayeng. Buksan mo na, oh.
Buti nga binigyan ako na ng sandaan.
Minsan lang naman tayo,
Nagdagdag na yung pera ko. Pamasahe namin.
Nabigyan mo kay Ara yung ano?
Oo, doon na. Binigay, nagbayad na siya?
Hindi ko alam kung sa'yo yung sa kanya kay
Like this. Only looking at like this.
Kasi,
Haha.
Diba? O kaya mag-picnic tayo kasi malaki naman yung lugar. Ay naku, Nay. Sigurado ako mag-enjoy kayo dito. Ang dami niyong pwedeng pasyalan dito sa loob lang, oh. Yan yung pool. Ano?
Sariwa talaga ang hangin dito.
<laughs>
Francis, anak, alam mo, madali kang gagaling dito.
Tara na, Ayeng. Nagbibilag tayo.
Mm-mm.
O, Nay, sabihin niyo, baka dito pa ako malagutan ng hininga. Nakita niyo naman kung paano tayo kausapin ng nanay ni Kuya Paco kanina. Imagine niyo, araw-araw natin makakasalamuha yun.
Kailangan po muna natin
Ikaw naman, masasanay ka rin. Basta pag may sinabi yun, pasok dito, labas dito. Ako nga dead mo na eh, basta ang
Ano ginagawa niyo dito?
Dito na po sila titira, sa bahay namin ni Paco. May problema po ba?
Ibang klase rin talaga ang inggit niyo sa amin, ano? Noong una, sinira niyo yung pamilya namin. Ngayon naman, guguluhin niyo yung bahay namin.
Ito lang po
Ano sinabi niyo?
Iba-iba yung tugtog.
Bahay niyo? Nakikitira lang din naman ako kayo dito, ha. Palacios ba yung apelyido niyo? Balay ho, di ba? Ang layo naman sa Palacios nun.
Awat na awat na. Umalis na lang tayo.
Layas mga immoral! Kung sa bagay, immoral yung nanay, o di syempre, immoral din yung mga anak.
Sumusobra ka na, ah!
Nay.
Alam mo, nagtitimpi lang ako sa'yo eh. Laitin mo na ako, wag lang mga anak ko.
At totoo naman eh, mga anay kayo, naninira ng bahay.
Ano yan? Sino ka?
Sumusobra ka na!
Uy, Ayeng.
What the hell is happening here? Ah!
Grabe naman kahit sa swimming pool nag-aaway.
Huh? You turned my house into a market, a wet market. At ikaw, Ruth, magkaroon ka naman ng konting class.
Dali mo na, Ayeng. Minsan lang naman ah. Ate doon nagbibideo ka din.
Or at least pikein mo man na katulad ng pagpepeke ng anak mo. Ah. My goodness, these people!
Nagkalat ka na dyan, mo. Tingnan mo.
Na, ako magkalat.
Ikaw yan!
Talaga, ma.
Ikaw naman kasi, Nay eh. Sana, bago ka nanugo, tinawag mo muna kaming dalawa, hindi yung three versus one. Oy, talagang talo ka nun.
Eh, nakakairita kasi yung Mercy na yan eh.
Huwag ka mag-alala, Nay. Rest baka natin yung mga yan.
Oy, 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 is, is, isa ka pa ha? Ceasefire muna, wala munang manggugulo.
Ano, ganun na lang? Wala na tayong gagawin? Hindi na tayo gagante? Ang daya naman. Tayo kinawawa dito, ate.
Kailangan natin ng ganyan.
Sila yung dahilan ba't namatay si tatay? Ikaw kasi matanda ka na nung namatay si tatay. Kaya ano? Di ba matagal mo pa siyang nakasama? Eh ako ba? Ha? Bata pa lang ako nun, ate. Ulila na ako kay tatay. Tapos ano gusto mo? Wala tayong gagawin dito?
Who says wala tayong gagawin? Who says hindi tayo gaganti? Ayoko lang isipin ng mga Palacios na war freak tayo. But make no mistake, we will get our revenge. Tayo ang magiging karma ng pamilya ni Sam.
Napakasimpleng bagay ng pinag-aawayan nila. Eh, kasalanan naman talaga ng tatay nila. Nanay nga sumugod dun sa bahay nila.
Pasensya na kanina, anak ha. Hindi ako nakapagpigil eh. Ikaw tuloy yung pinag-initan ni Ma'am Aurora.
Wala na yun, Nay. Wala na sa akin yun. Hindi naman sila yung dahilan bakit ako nandito. Nandito ako para sa asawa ko. Dahil mahal ko si Paco. Pero alam mo, Nay, nagugulat din ako kung gaano niya ako kamahal. Willing siyang iwan lahat ng to para lang sa akin.
Sobrang yaman, grabe. Sa buong buhay ko, hindi ko naisip na titira tayo sa ganitong klaseng bahay, anak.
Mayaman nga sila. Pero masaya ba sila?
Tapos na po yung taas niya.
Doon naman po.
Obsessed pala siya sa asawa niya.
Bakit? You need to get rid of them. What? Paalisin mo ang pamilya ni Sam. Ginagawa nilang wrestling arena ang pamamahay ko. Nakakahiya. Ano pang skandalo ang susunod na gagawin nila sa pamilya natin, ha?
Matagal na may eskandalo ang pamilya natin. Nakatago nga lang.
Let them leave now.
Okay. Okay. You know, I'm just packing away my photography stuff so that I can focus more on my role in the company. I guess I'll just find another job in Manila.
Tinatakot mo ba ako?
I'm just saying, kung saan si Sam at ang pamilya niya, doon din ako. They're my family too.
Dito naman po sa likod.
What about me? I'm your mother, your own blood. I carried you inside me, Paco.
That woman is my wife. Next time, don't make me choose. Dahil hindi niyo magugustuhan ang pipiliin ko.
Sa tenga naman po ulit.
Mahal na mahal niya asawa niya.
Maayos po.
Swerte ni Sam. Handa nga pumatay ang anak niya para sa asawa niya eh.
Kung pinatawag niyo po ako dahil sa nangyari kay Nanay at Tita Mercy, ako na po ang magiging sorry. Hindi na po yun mauulit.
That's not the reason why I called you, George. Ikaw at ako, we have a common enemy. Si Sam. She ruined your family, and she stole my son away from me.
Balik niyo po yan.
Hindi na po ako nagulat na nagkakagulo dito. Dahil isa po siyang anay. Lahat ng bahay na pinupuntahan niya nasisira.
Bili ko, babayaran ko naman po kayo eh. At kikita naman tayo.
Hmm. Ang anay, madaling i-exterminate.
Papatayin niyo po siya?
<laughs> Don't be ridiculous, George. Do I look like a killer to you? Hmm? You've known Sam since college, so you know her better than anyone in this house. Tell me more about Sam.
Mamaya niyo po yung paglagay ah.
What is she like?
Hi guys, si Batang ay
Matalino po si Sam. Palaban.
pala.
Maprinsipyo. Ipaglalaban niya po ang paniniwala niya. At mahal na mahal po niya ang pamilya.
Hmm. Family-oriented. Interesting.
Basta po pagdating sa pamilya, handa yung makipagpatayan. Silang dalawa po ng kapatid niya.
A person's biggest strength is also her biggest weakness. Pamilya ba kamo?
Do you think, kapag pinapili si Sam between Paco and her family, sa tingin mo, sino ang pipiliin niya? Good. You've answered my question. Um, that's all. You may go.
Ano yan?
What was that all about?
Why are you paranoid, Paco? George and I just had a casual talk.
Nothing is ever casual with you.
Wait lang po, may papakita po ako sa inyo.
Lagi may motibo, lagi may agenda.
Wait lang.
Bakit niyo kinausap si George? Dati-dati hindi niyo naman siya pinapansin, di ba?
Supply po.
Why the sudden interest sa mortal na kaaway ng asawa ko?
Ayan daw yung dumi sa buhok mo.
So,
Paalis po.
you think this has something to do with Sam?
Ano po nangyari sa inyong buhok?
Binasa po ako ng nagupit siya.
Paco, kung talaga nagmamahalan kayong dalawa ni Sam, hindi ka dapat mabahala. Nothing and no one can ruin your marriage. Not even me.
Ang dami naman po nitong mga buhok na to.
Huwag na po kayo mareklamo. Kita naman po kayo dito. Manang ay.
Lalagay po natin to dito sa
Have you heard? Your son and his wife had a fight.
Episode na po tayo, Manang Ayeng. Episode four, go!
<clears throat> Ang init, grabe.
Window War.
Lalo na akong nagluluto. Kaya mo, maliligo na naman ang ulo ko sa pawis.
Wait lang po guys, awit po tayo sa part two.